Sa simula ng movie ay makikita natin si Junwoo na naglalaro ng video game, pagkatapos ay napanood niya sa balita na may isang virus na kumalat sa kanilang lungsod, at laking takot niya nang makita niya na nagkakagulo at nagkakagatan na ang lahat ng mga tao sa labas, at pagkatapos ay may biglang pumasok na isang lalaki sa loob ng kwarto ni Junwoo, kaya't agad niyang pinalabas ito at inilak ang pinto. Pagkatapos ay itinext siya ng kanyang pamilya kung buhay pa ba siya, at makikitang iniharang niya ang kanilang ref sa pinto upang hindi makapasok ang mga zombie, at upang makahingi ng tulong ay nagpost siya sa social media na buhay pa siya. Mabilis na kumalat ang virus sa kanilang lungsod at kahit na naging mga zombie na ay natatandaan pa din ng mga ito ang kanilang ginagawa sa araw-araw. Kinagabihan ay nakita niya ang isang babaeng pulis na nakikipaglaban sa mga zombie, kaya't nag-ingay siya upang matulungan niya ang pulis ngunit napatay pa din ito. Pagkatapos ay nabuksan ng isang zombie ang kanyang pinto, at agad siyang tumakbo sa labas at kumapit sa bakal kaya't nahulog ang zombie. Pagkapasok ay nakita niya na natapon ang kanyang pagkain, at upang mawala ang gutom ay ininom na lang niya ang natitirang alak, kaya't nang dahil dito ay nagkaroon siya ng hallucination na dumating na ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay sinabi sa voice note ng kanyang pamilya na magiging mga zombie na din sila, kaya't nang dahil sa sama ng loob ay nagbasag si Junwoo. Pinatay din niya ang isang zombie sa labas ngunit bumalik din siya sa loob nang atakihin siya ng mga zombie. Pagkatapos ay tinangka niyang bawiin ang kanyang sariling buhay sa pamamagitan ng isang lubid, ngunit tinamaan siya ng ilaw ng laser sa kanyang muka, at nakita niya sa kabilang building ang nakaligtas na si Yubin, at nag-usap sila sa pamamagitan ng mga signal. Pagkatapos ay nakahuli si Yubin ng isang zombie at pinalakol niya ito, at nakita niya na gutom na gutom na si Junwoo kaya't hinagisan niya ito ng isang tali upang mabigyan niya ito ng pagkain ngunit nahulog naman ang tali, kaya't ginamit ni Junwoo ang kanyang drone at nakuha na niya ang pagkain na bigay nito, ngunit nang makita ng isang zombing bumbero ang lubid ay ginamit niya ito upang makapanik kay Yubin, at nawalan ng malay si Yubin nang tamaan siya ng lamesa kung saan nakatali ang lubid. Ginulo ni Junwoo ng kanyang drone ang zombing bumbero upang hindi ito makapanik, ngunit nahawakan ng zombie ang drone at nang magising ay biglang pinalakol ni Yubin ang kamay nito kaya't nahulog ito sa ibaba at namatay. Nakakuha si Junwoo ng mga pagkain, radyo at mga gamit sa kanyang mga kapitbahay, pagkatapos ay bigla siyang inatake ng isang zombie at nagawa niyang makatakas dito. Pagkatapos ay ipinadala niya ang isang radyo kay Yubin at dahil dito ay nakakapag-usap na silang dalawa, at isang araw ay nagpuntahan na ang mga zombie sa apartment ni Yubin. Pagkatapos ay sinabi ni Yubin na wala akong nakikitang mga zombie sa 8th floor ng building nyo, at doon tayo maghanap ng mga pagkain. Agad na bumaba na si Yubin at nakipaglaban na siya sa mga zombie upang makapunta siya sa building ni Junwoo. Ngunit bumaba na din si Junwoo upang mailigtas niya si Yubin.
At nagawa nilang makapasok sa isang elevator at nakarating na silang dalawa sa 8th floor, ngunit sinundan pa din sila ng mga zombie doon, at pagkatapos ay bigla silang pinapasok ng isang lalaki at binigyan sila nito ng pagkain at tubig. Hindi naman talaga mabuting tao ang lalaking iyon, dahil nilagyan pala nito ng gamot ang pagkain kaya't nakatulog ang dalawa at pagkatapos ay itinali niya si Junwoo, at hinila niya si Yubin upang gawing pagkain ng asawa niyang naging zombie. Nagising na si Junwoo at tinutukan niya ng baril ang lalaki ngunit hindi siya pinansin nito, at matalinong tinakpan ni Yubin ng damit ang mukha ng babaeng zombie at itinulak niya ito sa asawa nitong lalaki, kaya't ito ang kinagat ng babaeng zombie at pagkatapos ay binaril sila ni Yubin, ngunit nagsuguran naman sa kanila ang lahat ng mga zombie nang marinig ng mga ito ang putok ng baril. Kaya't sinabi ni Yubin kay Junwoo na barilin mo na ako, ngunit bigla nilang narinig ang tunog ng isang helicopter, at pagkatapos nilang makipaglaban sa mga zombie ay nagawa na nilang makarating sa rooftop, ngunit wala naman ang helicopter doon, kaya't pinagbabaril na lang nila ang mga zombie sa natitira nilang mga bala, at nang mawala na sila ng pag-asa ay biglang lumabas ang helicopter at iniligtas sila ng mga ito. Nang makalayo ay nagkaroon na sila ng signal at napakasaya nila nang makita nila ang mga text ng kanilang mga kaibigan, at pagkatapos ay nagpost na sila ng kanilang mga picture, at sa wakas ang Stay Alive ni Junwoo ay naging alive na ngayon dahil nagawa na niyang makaligtas mula sa mga zombie. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment at maraming salamat sa suporta mo.